Minsan, sa ganitong business industry, tinatanong nila, paano ba ako makapagpasali? Kung nasa network marketing ka, ang tatanong mo, paano ba ako magkakaroon ng first downline kung nagsimula ka pa lang sa ganitong business? Or kung nasa affiliate ka, paano ka magkakaroon ng isang sales? Kasi ang nangyayari kasi dito, madalas ang nangyayari, yung iba, kung sa online, ibig sabihin, sa online, ibig sabihin sa Facebook, ang ginagawa, minimessage kagad nila yung mga prospect. At sasabihin na, mag-join ka na sa akin, mag-join ka na, isasend yung buong compensation plan ng company, yung mga product services. Kaya nga lang, hindi ka pa nakapag-build ng rapport dun sa tao na yun. Kaya hindi kagad siya magtitiwala, hindi kagad siya, hindi siya magkakaroon ng interest. Dahil nga uh, talagang totally strangers kapag ganun ang nangyari. Pero paano ba talaga yung, ano, yung tamang proseso para magkaroon ka ng downlines kung nasa network marketing ka at magkaroon ka ng sales? Kaya sa video na to, malalaman mo kung ano yung dapat na gawin mo at ano yung dapat na iiwasan mo para maging mas successful yung pagmamarket mo. At ibig sabihin, mag maging para kang professional o kaya maging professional marketer ka talaga na mahiwalay mo yung sarili mo sa mga iba na pare-pareho ng strategy, na pang-i-spam, pangtatag, pagpo-post ng dire-diretso na business opportunity sa Facebook. Kaya malalaman mo sa video na to kung ano yung gagawin mo. See you later. Okay, welcome back. Ngayon, ganito kasi yung nangyayari. Isipin mo na parang ganito ang senaryo. Halimbawa, sabihin natin babae at lalaki, nagliligawan. Pwede ba sabihin na, example, totally strangers, nagkasalubong silang ganun. Tapos yung nagkasalubong sila, sinabi kagad ng guy na pwede na ba kitang pakasalan ngayon? <laughs> Ano mangyayari dun sa babae? Siyempre, maiinis. Ba masampal pa niya yung lalaki? O kaya naman, ignore niya. O kaya iwasan na lang niya. Kasi matatakot siya, bakit ganun yung sinabi? Baka isipin parang nababaliw ba siya? Ba't yung sinabi niya yung ganun? Kaya nga lang, madalas mangyari yan sa business yung ganyang senaryo. Na kakilala mo pa lang dun sa internet, sa Facebook, an example, bigla mo kagad ina-opera ng business opportunity, pinapasali mo kagad sa, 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 ano mo, sa, sa business mo. Pag ganun ang nangyari nun, hindi ganun ka-effective yung ganung strategy.
Kaya pwedeng isipin sa'yo nung yung prospect mo, bakit bigla ka na nagsasend na gano'n, hindi ka kakilala. Minsan baka i-unfriend ka pa, i-block ka pa niya. O kaya naman, kung puro spam o auto-spam yung ginagawa mo pag-message, pagmamarket sa internet, baka i-block ka ng Facebook. Dahil pare-pare yung message mo, tapos isasend mo sa lahat. Kaya yun yung pwedeng mangyari, ma-block ka ng Facebook. Yan yung pwedeng mangyari sa'yo. Pero paano ba talaga yung tamang pagmamarket? Kailangan magbibuild ka muna ng rapport. Dahil tandaan mo, hindi sumasali yung mga prospect kahit gaano pa kaganda yung kumpanya mo, kahit gaano pa katagal yung kumpanya mo, tandaan mo, sasali yung kumpanya mo, kung kasali yung mga prospect mo dahil sa'yo. Kaya sila sasali dahil sa'yo. Kaya kung ganyan yung way ng pagmamarket mo sa internet, kailangan mag-build ka muna ng rapport sa kanila. Ibig sabihin, hindi kaagad-kaagad na opera mo kaagad. At syempre, hanapin mo rin kung yung tao, aalamin mo maigi, yung, kung yung tao na ba yun ay nangangailangan ng business opportunity, kung may, may mga problema siya na dapat masolusyonan. Yun nga yung tinatawag na, yung tawag ko dito, the art of sorting. Ibig sabihin, sinasort out mo yung mga prospect mo para malaman mo na qualify sa team mo. Dahil kung hindi mo sa-sort out yung mga yan, yung mga prospect, kunyari, halimbawa, napilit mo lang sila sumali, ang pwedeng mangyari sa inyo yan, pwede kanyang isisihin bakit walang nangyayari sa kanya, kahit alam naman niya na wala siyang ginagawa, kaya siya hindi kumikita sa ganitong business industry. Kapag hindi mo sinort out yung prospect mo, ibig sabihin kahit sabihin mo na dumaling, duma-, dumalo ka ng training, mag-training ka din sa webinar, hindi niya papansinin yun. Dahil nga pinilit mo lang siya. Kaya kailangan kung gusto mo magkaroon ng mat-, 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 matibay na team dito sa business industry natin, kailangan mga high quality types of prospect yung hinahanap mo. Sa pamamagitan nga na, na kailangan magkaroon muna kayo ng conversation para malaman mo talaga na nangangailangan siya ng business opportunity. Aalamin mo muna maigi. Hindi yung hindi kaagad na isasendan mo kaagad ng mga, ng mga product, compensation plan. Dahil nga totally stranger eh. Kagaya ng pal-, paniwanag ko kanina, analogy ko na parang yung babae at lalaki nagkakitaan, tapos sinabihan na gusto niya nang pakasalan kagad yung babae. Pag ganun nangyari, isipin ng babae sa lalaki na parang nasisira na yata. At ang sad reality, di, ganit, ganito yung nangyari sa business natin. Yung iba ganun yung ginagawa. Siyempre, kaya minsan bumababa yung, yung tingin sa industry natin dahil nga sa ganun pagmamarket. Kaya ang gusto kong mangyari, na itaas natin yung industry natin. Ibig sabihin, itaas natin yung level na halos lahat tayo mga professional marketer para pag nalaman ng mga prospect natin na yung business opportunity natin, talagang, talagang makikita nila na professional way yung paraan, professional yung pag-market.
Pero dati, kahit ako rin naman dati nung nag-umpisa ako, gano'n rin yung way na pagmamarket ko. Ibig sabihin, bigla akong sinasendan yung mga <laughs> classmate ko before, yung mga classmate ko sa high school, college, <laughs> ng business opportunity. Hindi ko man lang kagad tinanong kung, kung yung opportunity ay solution sa problema. Hindi ko na alam kung may problema siya na dapat solusyonan. Pero normal lang naman yung kung nag-uumpisa sa ganitong business industry. Kaya kailangan ang gawin mo, kailangan magkaroon ka muna ng, ng, ng mahabang conversation sa prospect mo para malaman mo kung yung produkto mo, yung business opportunity, may solusyon sa problema niya. Dahil sino ba naman ang tatanggi sa solusyon sa problema? Ang kailangan mo lang malaman, alamin mo lang kung ano yung problema niya. Pag alam mo na yung problema ng prospect mo, dun mo i-offer ngayon yung product or business opportunity mo as a solution sa prospect mo. Kaya madali ka makapagpasali kung nasa network marketing ka, affiliate marketing. Ang kailangan ang gawin mo lang, isolve mo lang yung mga problema nila. Tandaan mo kung nasa network marketing ka, like kong sinasabi, network connecting, connecting with people, marketing is teaching, educating. I-educate mo lang yung mga prospect mo na kung may problema sila, solusyon yung dala-dala mo. Kaya ganyan yung tamang pagmamarket sa internet. Kaya yung strategy na yun, ibahin mo na yung strategy na yun na kailangan na hindi ganun yung paraan na mang-spam. Kaya ang gawin mo, lagi kang mag-aral sa internet dahil, dahil ma-, la-, pag lagi mo yung ginagawa na yung mga bagong skills at strategy sa internet, tapos ang gawin mo pag may natutunan ka, i-apply mo kaagad para malaman mo talaga na effective yung bagay na nakikita mo. At malalaman mo rin naman talaga yun kung yung, yung mga natututunan mo ay nag-work sa'yo. Yun lang naman yung gusto kong i-share sa'yo. Kaya gawin mo, pwede kang mag-comment sa baba ng video na to. Isipin mo para lang tayo nagkukwentuhan na binibigyan kita ng mga tips na makakatulong sa'yo. Kaya ngayon, gawin mo, may nakikita ngayong link sa baba ng post na to. Pwede kang, pwede mong i-click yung link na yun para mapunta ka sa isang type of website. Para kung gusto mo magkaroon ng mga tips about sa M L M, tips for success, internet marketing, financial literacy, personality development, how to make money online, mag-sign up ka lang doon. At araw-araw kita padadala ng mga tips na makakatulong sa iyo para pataasin yung value mo at maging successful yung pagmamarket mo sa internet. Once again, my name is Angel Christopher Sonza. So, huwag mo kakalimutan mag-comment sa baba kung may mga tanong ka pa, i-like at i-share tong video na to. Kaya ano mang hinintay, pa-click mo na yung, yung, yung link sa taas ng video na to para mapadala kita araw-araw ng mga valuable information na makakatulong sa'yo. Once again, my name is Angel Christopher Sonza. See you sa mga susunod na video.
Isang email management system. Isa yung software na tutulong sa'yo para i-message ng sabay-sabay. Daan-daan, libo-libo yung prospect mo. Araw-araw yung pinapollow up yun para papuntahin dito sa offer. Papakita ko lang sa'yo kung ano ba yung ginagawang pagmamarket dito sa internet ngayon. Ginagawa mo tong business na to dahil gusto mo talaga maging successful para maabot mo yung time and financial freedom.